Kung susuriin mo yung takbo ng iyong buhay, masasabi mo ba na ito ay sumisimple habang tumatagal o nagiging complicated? Sa paglipas ng panahon, maraming naimbento ang tao para sana mapasimple ang takbo ng kanyang buhay. Pero bandang huli, parang dumadami pa yung komplikasyon. Minsan sumakay ako sa eroplano. Limitado lang yung baggage allowance kaya dapat maging mapili at tiyakin na hindi lalampas sa timbang ang maleta. Meron ako nakasabay na tila hindi nakapagtimbang kaya pagdating sa check-in counter, eh dalawa lang ang choice niya. Magbayad ng malaki at madala lahat ng gusto niya o magbawas siya ng laman ng maleta. Hassle talaga para sa kanya kasi ang hirap mag-decide kung ano iiwan. Maya't maya ay tinitimbang ang maleta para sana ay matiyak na okay na ang dala niya. Pero nakailang timbang din siya bago niya nakuha ang tamang timbang at bakas sa mukha niya ang pagod, hiya <laughs> at panghihinayang dahil ang daming bagay ang pinipilit niyang madala pero sadyang hindi pe pwede. Pinapakita din ito ang nalilitong isipan ng karamihan. Hindi na natin maituon ang ating sarili sa iilan na dapat pagbuhusan ng panahon. Minsan nailalaan natin ang oras sa mga taong hindi karapat-dapat. At ang epekto nito ay pagkawala ng oras para sa mga taong dapat sana ay tumanggap nito. Ganyan din tayo madalas. Sa halip na maging simple ang buhay, lalong nakukumplika dahil hindi natin mawari kung ano nga ba talaga ang dapat pagtuunan. Maganda yung halimbawa ni Pablo na makikita sa Bible. Hindi ko sinasabing nakamtan ko na ang lahat o kaya'y naging ganap na ako. Sa halip, patuloy akong nagsusumikap para makamtan yon dahil ito ang layunin ni Kristo Jesus nang tawagin niya ako. Sadyang maraming bagay ang pwedeng magkumplika sa ating buhay. Maraming pwedeng gumulo, maraming pwedeng piliin, maraming pwedeng pagkaabalahan, pero sadyang hindi pwedeng gawin at paglaanan lahat. May hangganan ng buhay at may hangganan ka rin. Dito natin makikita ang kahalagahan ng pagpili kung sino ba talaga ang paglalaanan ng buhay na ito. Alalahanin mo na nung isinilang ka ay simple lang ang buhay. Kung anumang komplikasyon meron ka ay marahil nangyari dahil sa kapasyahan mo o sa kapasyahan ng mga taong nasa buhay mo. Ang kainaman nito, meron ka pa ding say kung mananatili ka sa komplikasyon o hindi. Tularan natin ang halimbawa ng buhay ni Pablo sang-ayon sa Biblia. Ang pagpili ng the one thing. Yung gagawin nating tuon ng ating buhay, yung paglalaanan ng ating panahon, yung magiging basihan ng ating mga kapasyahan. Kapag ka ito'y ginawa natin, ang buhay mas sisimple, mas gagaang, mas magiging produktibo. May pag-asa pa para sa mga taong handang gawing pangunahin ng Diyos sa kanilang buhay. Kaya, asa ka pa.